Isa sa pinakamalaking kontrobersya sa kasaysayan ng Pilipinas ang hanggang ngayon ay wala pang kasagutan. Ito ay tungkol sa di umano'y kinalimutang presidente ng Pilipinas. Batid kong maging ikaw ay curious sa usapin na ito. Kaya naman, yan ang ating pag-uusapan sa bidyong ito.
Heto na naman nagbabalik ang tagapaghatid ng sari-saring kwentong makabuluhan at kapupulutan ng impormasyon at aral, mga kwentong katatakutan, misteryo, kababalaghan, pambuhay, pansiyensya, pangkultura, agham at iba pa. Ang K R A Stories, dala ang bago na namang kwentong itatampok sa inyo ngayong araw.
Maraming netizens at historians ang nagsasabi na karapat-dapat kilalanin bilang isa sa mga presidente ng Pilipinas ang dating general na si Miguel Malvar. Si Miguel Malvar ay isang Pilipinong general na naglingkod noong himagsikan ng Pilipinas at noong kasagsagan ng digmaang Pilipino-Amerikano. Siya ay tubong Batangas at ipinanganak noong September twenty-seven, eighteen sixty-five. Bukod sa siya ay galing sa mayaman at tanyag na pamilya, kilala rin siya sa kanyang kasipagan at angking kabutihang loob. Siya ay nakapag-aral sa isang sikat na institusyon sa Batangas. Kalaunan, nagdesisyon ito na huwag na ituloy ang kanyang pag-aaral at mamuhay na lamang ng simple bilang isang magsasaka. Hindi nagtagal ay nahalal siya bilang kapitan munisipal ng kanilang bayan. Taong eighteen ninety-two nang siya ay naging gobernadorcillo. Sumali siya sa Katipunan at sa pagsiklab ng rebolusyon ay pinamunuan niya ang isang maliit na puwersa laban sa militar ng Espanyol sa Tagaytay, Batangas. Matapos nito, nagdesisyon siya na makipagkaisa sa pinuno ng rebolusyon ng Cavite na si Emilio Aguinaldo. Ipinadala siya ni Aguinaldo upang magtanggol sa tulay ng Zapote kung saan nakipaglaban siya kasama si General Edilberto Evangelista. Ang nasabing labanan din na ito ang naging dahilan ng pagkasawi ni Evangelista. Nagsunod-sunod pa ang mga laban na naipanalo ni Malvar, kagaya na lamang ng mga labanan sa Indang, Bailan, Magallanes at Alfonso. Kaya naman noong March thirty-one, eighteen ninety-seven, itinaas ang kanyang katungkulan bilang Tenyente General. Nakipaglaban na rin siya sa mga puwersang Amerikano sa Muntinlupa, San Pedro Tunasan, Calamba at Cabuyao. Kaya naman hindi nagtagal ay hinirang siya bilang Division General at Chief of the Second Zone in Command.
Si Malvar ang naging pangalawang pinuno ni General Mariano Trias na siyang pangkalahatang komander ng puwersa ng mga Pilipino. Noong mga panahon rin na ito ay nagsimula ng magpalipat-lipat ng lugar si Emilio Aguinaldo upang magtago sa mga Amerikano. Hindi nagtagal ay nahuli ito sa Isabela. Dahil sa pagkakahuli ng Presidente Aguinaldo, ang malaking katanungan, sino na ang papalit sa kanyang pamumuno? Malamang marami ang magsasabi sa inyo na ang hahalili dito ay si Mariano Trias dahil siya ang sumunod na may mataas na kapangyarihan. Ngunit bakit nga ba hindi ito nangyari? Ito ay dahil bago pa man mahuli si Aguinaldo ng mga Amerikano ay nauna nang nahuli si General Trias. Sa pagkakahuli sa dalawang nasa mataas na kapangyarihan, si Malvar ang naging pangalawang pangulo ng Republika ng Pilipinas bilang humalili kay Aguinaldo. Hinimok ni Malvar ang pagpapatuloy sa paglaban sa pag-atake ng Amerika at sinikap nito na maipagpapatuloy ang laban para sa kalayaan ng kanyang bansa. Dahil dito ay mas lalo pang pinahirapan ng puwersa ng mga Amerikano ang mga gerilya. Sinunog ng mga ito ang iba't ibang nayon na maaaring pinagtataguan ng kampo ni Malvar. Maging ang mga hayop at pananim ay sinunog din ng mga ito sa layunin na gutumin ang mga Pilipinong lumalaban sa kanila. Sa sunod-sunod na paghihirap na dinanas, napilitang sumuko ang mga lider ng gerilya. Tanging si Malvar na lamang kasama ng kanyang pamilya at ilang sundalo ang naiwang lumalaban. Dito nanggaling ang kanyang moniker na The Last General to Surrender. Nang mapansin niya na unti-unti nang nagkakasakit at nanghihina ang kanyang puwersa dahil sa gutom, nagdesisyon ito na sumuko na rin sa mga Amerikano. Tumungo siya sa tanggapan ni General Franklin J. Bell at sumuko noong April sixteen, nineteen oh two. Bilang pagkilala sa kanyang kapansin-pansin na tapang at pagkamakabayan, siya ay hindi pinabilanggo o ipinatapon. Pinahintulutan siya na umuwi kasama ng kanyang pamilya at nasasakupan. Kalaunan, siya ay inalok sa pagkagobernador ng Batangas, ngunit magalang niya itong tinanggihan. Sa edad na forty-three, siya ay namatay dahil sa sakit sa atay noong October thirteen, nineteen eleven. Ngunit hindi sa kanyang pagkamatay natapos ang kanyang kwento dahil hanggang ngayon ay nananatili pa ring kontrobersya kung siya ba ay dapat kilalanin bilang pangalawang presidente ng Pilipinas.
Noong September eighteen, two thousand seven, inihain ni Rodolfo Valencia, kinatawan ng Oriental Mindoro, ang panukalang batas twenty-five ninety-four na naghahayag na si Malvar ang ikalawang Pangulo ng Pilipinas, na nagsasabi na maling kilalanin si Manuel L. Quezon ang ikalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas na naglingkod pagtapos ni Emilio Aguinaldo. Noong October twenty eleven, naghangad ng tulong si pangalawang Pangulo Jejomar Binay sa mga mananalaysay na iproklama bilang karapat-dapat na ikalawang Pangulo ng Pilipinas ang revolusyonaryong General Miguel Malvar. Subalit sa kasalukuyan, hindi pa rin ito kinikilala ng pamahalaan ng Pilipinas. Gayunpaman, bilang pagpupugay sa kanyang kabayanihan, itinalaga ng dating Pangulong Benigno Aquino the third ang kanyang kaarawan bilang Special Non-Working Day sa lalawigan ng Malvar, Batangas. Para sa inyo mga katoto, dapat nga bang iproklama si General Miguel Malvar bilang pangpangalawang presidente ng Pilipinas? Ikomento ang inyong sagot sa comment section.